Ay, <laughs> magandang umaga tayo. Kumain na po ba kayo? Hindi pa? Ayun, tama-tama. May dala akong pagkain para sa'yo. Tsaka sa'yo tayo. Hindi pa ba kayo nagumagahan? O, tama-tama. Mayroon kayong uh, pangumagahan. Ito sa'yo. Yan.
Ay, salamat.
Kumain na po kayo. Ayan. Okay, okay.
Salamat.
Matagal na po ba kayo dito, tay? Anong pangalan niyo, tay? Ha?
Rosendo Enriquez.
Rosindo Enriquez. Uh, kayo po, kuya? Bilmore?
Sabi mo.
O, ganun po ba? Taga saan po kayo? Bicol? Tapos napadpad kayo dito sa Calamba? Bicol.
Naglakad.
Naglakad lang?
Naglakad lang.
Ay, ganun. Kayo din po, taga Bicol.
Wala ang bahay ko.
Sana matulungan kayo ng ibang vlogger na kagaya ko. Yan po yung pagkain na yan na may nag-sponsor po sa atin. Galing po yan kay Yossi Mamitag sa Parañaque City. Yan.
Maraming salamat.
Oh.
Sa sponsor.
Oh, maraming salamat daw sa nag-sponsor sa Black Panther A A Sound System. Ah, sana uh, lagi kayong uh, matutulungan ng mga taong uh, mayroong ano, eh, mayroong kakayanan na tumulong sa kapwa-tao nangangailangan ano. Mag-ingat lang po kayo mabuti, tay. Bibigay ulit ako sa inyo ng pagkain para kahit papano makakatawid tayo sa pang-araw-araw ano. Sige po, kain na po kayo, kuya.